Ate ko galing Baguio. <laughs> Daming ano, binbin dala-dala. Dalang abubot. Salamat sa Diyos, dumating na rin. Punta kami ng Robinson, guys. Sundo kay Ate Arlene. Malapit lang pala, Beng.
Eh, si Tito.
Hello?
Kanina,
Robinson na kami, guys. Ang lapit lang pala sa bayan.
Lalakad.
Malapit lang pala, Beng.
Eh, si Tito.
Hello?
Kanina,
Robinson na kami, guys. Ang lapit lang pala sa bayan.
Lalakad.
Sunduin namin si Darlene, guys. Kaya ang daming dala. Galing ng Baguio. Maya. Ay, hindi. Bicycle lang. Dito natin. Ha, dito lang? O, dito na natin i-meet up si tita. Wala pa si tita, be. Wala pa si Ate Arlene, guys. Ate ko galing Baguio. <laughs> Daming ano, binbin dala-dala. Dalang abubot. Salamat sa Diyos, dumating na rin. Hey guys, dagdag pang salad. Pang New Year po. Ready na kay madami ng tao pagsunod pang araw. Yung libre yung ate ko, guys. Anong kayang ilibre niya?
Number?
Ha? Sa akin. 193 yun. Sunod-sunod lang kami, guys, sa bunker. Nag-sale siya. Ang dami nag-sale dito, guys, oh.
Sana kayo sa Ate Arlene? Puro nag-sale dito. Yan guys, dami nag-sale. Pera lang wala. <laughs> Wala tayong budget guys para dyan. Nagsunod-sunod lang kami sa bunker guys, sabay ganun. Pinabili guys si Ate Arlene ng tasty kay may dala daw tita niyang palaman. Alam na alam talaga, Bing, ah.
Palaman na ano?
Ano po?
Peanut butter. Dapat ito, peanut butter.
Ha? Yan na, bilhin mo ng pork.
Ito yung kasin ko.
Ah, di, yan na lang. Oh, kasim. Sarap yan.
Pero gamay ra ko di na.
Oh. Ang sabaw. Yan ang kasim nang. Kana nang ano ba? Para nang di ah. Kana, kana. Sariwa na siya.
Saan ko kaya makikita yung price?
Ang tara.
Daghan naman yung Tama na.
Oh. Oh. Na kami guys. Sa awa ng Diyos, nakalusot na kami sa kahirapan guys.
Dalawa na palit.
<laughs> Grabeng traffic sa grocery. <laughs> Daming tao. Pauwi na kami ng La Salle guys. Pauwi na kami ng La Salle. Dumating na kami ng bahay guys. Salamat sa Diyos, nakauwi na po kami. Nakauwi na kami ng bahay guys. Sa bahay na kami guys. Nakauwi na po kami. Arlene Beng.
Thank you.
May pasalubong siya guys oh. Si Piggy. Ang cute ng baboy na ano, laruan. Ang cute. Sarap itabi matulog.